Yung 300, ang alak, inumin. Oh, kalalaki ng mga manok ko. Pambenta ko ito mamaya. Pulutan. Pulutan manok. 350. No? Yung 50 sa bigas, tapos dilis. Yung 300, ang alak, inumin. Siyempre, mahirap naman mag-inom ng walang pulutan. Pulutan yung iba, di ba? Ang lalaki ng mga manok na to, oh. Hindi na lugi ang bibili nito mamaya. Pag ibenta ko to ng 350. Siyempre, baka isabong nila to. May pampulutan ako mamaya. Di baling walang bigas, ang mahalaga, may pang-inuman na kami ni kumpare. Yun ang pinaka-importante, pinaka-the best sa lahat. Dami kong manok na ibibenta.